Mga ka-drive, ito katatapos ko lang mag-drop off ng mga orders dito sa LBC. Ngayon, pauwi na tayo ng bahay para mag-asikaso ulit ng mga parcels ko pa doon na ida-drop off ko naman sa ibang courier. Ngayon, habang lalakbay tayo, gusto ko namang ikwento sa inyo ang kasaysayan ng kumpanyang ito na tinaguriang Hari ng Padala. Marami kasi ang hindi nakakaalam kung gaano kahalaga ang papel ng LBC sa buhay nating mga Pilipino, lalo na sa mga entrepreneurs at sa mga OFWs. True yan mga ka-drive. Baka ang ilan sa inyo ay mga OFW din noon na dito rin dinadaan nyo yung inyong mga tulong at pagmamahal sa inyong pamilya, lalo na kung may mga birthdays, anniversaries, dito nyo pinapadala ang inyong mga regalo. Alam nyo ba na ang LBC ay nagsimula pa noong 1937 bilang isang maliit na kumpanya sa Binondo, Manila? Ang pangalan nito ay Luzon Brokerage Company at ang focus nila dati tumulong sa mga negosyo para makapag-import at export ng mga goods ka-drive. Pero hindi sila tumigil doon kasi noong dumating ang 1950s, nagsimula silang mag-offer ng air cargo at forwarding services. Kumbaga, lumipad na rin ang pangarap ng mga Pilipino at ang LBC nagdala niyan mga ka-drive. Totoo yan. So ngayon, pagsapit naman noong 1970s, pumasok ang LBC sa courier business. At dito sila nagsimulang sumikat bilang Hari ng Padala.
Alam ko yan mga ka-drive, totoo yan kasi napapanood natin sa mga patalastas sa television noon yung Hari ng Padala. Lalo na nung dumami ang mga OFWs na nagtatrabaho sa ibang bansa, sila ang naging tulay para makauwi ng pera, regalo at sulat sa ating mga kababayan. Kung tutusin mga ka-drive, hindi lang package ang dinadala ng LBC, kundi pagmamahal at sakripisyo ng mga OFWs natin na ang mga bayani. Ngayon, habang umuunlad ang Pilipinas, lumaki rin ang LBC. Pumasok sila sa remittance, bills payment at e-commerce solution. Kaya, tayong mga negosyante ngayon, tulad ko, malaking tulong ang LBC. Dito ako madalas mag-drop off ng mga orders kasi alam kong mabilis, safe at nationwide ang coverage nila kaya wala akong kaba. Sa totoo lang, hindi ko kakayanin magpaabot ng produkto sa Visayas, sa Mindanao, or dito sa Luzon kung wala silang serbisyo na ganito, mga ka-drive. Kaya, bilang entrepreneur, mga ka-drive, na-realize ko na ang negosyo ay parang logistics. Hindi sapat na may produkto ka lang. Hindi. Kailangan may sistema ka rin para makarating ito sa customers mo ng mabilis at maayos. At dito, pumasok ang halaga ng LBC at ng logistics industry. Sila ang backbone ng e-commerce at small businesses sa ating bansa. Dahil dito mga ka-drive, mas marami tayong naabot, mas lumaki ang tiwala ng mga customers at mas nagiging possible ang mga pangarap natin. Totoo yan. Kaya malaki talaga ang papel ng LBC sa buhay natin ng mga negosyante at sa mga OFWs. At siyempre, habang nagdadala ako ng mga parcels dito, hindi ko rin nakakalimutan na tuloy-tuloy ang orders natin para sa mga pick-up trucks. Kaya mga ka-drive, kung may pick-up truck ka, siguraduhin mong protektado ang karga mo. Ito ang dahilan kung bakit ginawa namin ang JMC Tarp Brand.
Full side bedliner cover. Madali lang po orderin ito sa amin. Walang down payment, mag-send lang ng side view picture ng pickup mo para malaman ko kung may roll bar o wala. Ngayon po ang presyo niyan ay 6,500 sa extendable bedliner cover. Free shipping yan, nationwide, COD via LBC. Ngayon doon naman sa walang roll bar, flat cover lang, 3,500 plus delivery fee po ang meron sa ganon. Ngayon kung malapit ka naman dito sa Metro Manila or dito ka lang sa vicinity ng Bulacan, o halimbawa nandito ka sa Valenzuela or sa Quezon City, Caloocan, o pwede tayong mag-meet up sa Philippine Arena or sa NLEX para makita nyo rin kung paano ko install yung cover at siyempre magkakwentuhan din tayo para ma-explain ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin patungkol dyan. Ngayon, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga karagdagan na impormasyon, pwede nyo po akong tawagan sa 0991-402-6697. Direkta po mismo sa akin yan. Ako po mismo kasi ang manufacturer niyan. Kaya garantisado at subok ng maraming pick-up truck owners ang nakabili na niyan, mga ka-drive. So, check nyo lang doon sa aming page sa JMC Bag Expert kung sino-sino sila at kung ano yung kanilang anong reviews, at makita nyo rin yan sa Shopee at saka sa Lazada. Nandoon halos karamihan doon sa mga reviews doon ay 5 star, kaya masasabi ko sa inyo na legit po talaga ang JMC Quick Tarp brand na cover. Kaya mga ka-drive, tandaan natin, ang bawat padala ay may kasamang tiwala at pagmamahal. At bilang isang entrepreneur, mahalaga ang partner na maasahan tulad ng LBC. Kaya kung nagustuhan niyo po yung ating topic today, pwede po kayong mag-iwan ng komento dyan sa ibaba kung ano yung mga naging karanasan ninyo. At sa mga bago dyan, pwede nyo akong i-follow para sa susunod po nating mga biyahe ay maging updated kayo kung ano naman ang aking ibabahagi sa inyo na mga istorya na may kabuluhan sa ating buhay, makapagbigay ng kaalaman sa susunod na mga henerasyon para hindi mapag-iwanan, mga ka-drive. Nga pala, ako si Judel Carel at ito ang kwento ng LBC, Hari ng Padala. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa JMC TV, sa Daily Drive PH at sa Facebook na ito, Judel Carel. Okay, maraming salamat po mga ka-drive. Bye-bye. God bless po.